Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibagong pasabak naman sa laot. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki-notification bell button para lang kayong updated sa aking vlog na aking upload sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawa sa sumusuporta at laging nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Abang sa aming pagdive mamaya. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong gabi at panibagong sisid tayo dito sa Bahura. Hanap tayong isda. Naroon, nasa malaking sayap, timbungan, isdang may balbas. Timbungan ang unang nagpakita sa atin, ating gigitikin. Mm-hmm, huli ka dyan. Buhay na mano kagad. Magandang klaseng isda, ayos ng pambigas na naman. Salamat Lord. Hanap tayo ulit ng isda. Naroon, malaking butite. Ito mga kapaders. Masarap sana itong ulam, kaya lang dito sa amin kinakatakutan ito. Lason daw kaya ang laman na ito ay awan ko lang. Pero sa ibang lugar kinakain ito. Dito kaya sa amin meron kumain na ito, isang pamilya binawian ng buhay. Hanap na lang tayo ng ibang isdang mapana. Huwag na yung butiting iyon, baka tayo madisgrasya. Na ito, surahan. Susungkitin ko muna palabas para umatras. Nahana kaya iyon? Oh, di pati makita. Na ito pa. Atras na doon sa kabilang butas. At para mahuli na kita ha. Aroy! Aroy! Nawala pa. Na ito! Mm-hmm. Buti na lang at nag-ikot sa kabilang butas. Hindi naglampas. Malaking surahan kagad ang nagpakita na naman sa atin. Ano raw kaya kung may makasamahan pa ito? Sana nga mayroon pa at para mahuli pa natin. Ganito kalaking surahan, pambinta mo na mga kapaders. Pambili mo na ng bigas at delikadong malakas ang dagat. Kanina malakas ang lindol na naman. Nagulat ako kanina, akala ko meron naghulog ng dinamita sa ilalim ng dagat. Tinamaan pati ako ng nervyos kanina. Iba na naman ang kibuan ng dagat sa ibabaw, delikado talagang malakas. Kaya ngayon pala ang magtsatsaga na kami ng pamana para makarimang tayo ng pambigas bukas. Anito, may isdang nakasuot mga kapaders. Naroon alatan.
Mm-hmm, giti ka dyan. Pang-ulam, sabawan. Matagal ako nakakatikim ng ganitong isda. Ito naman aking iulam bukas na umaga sa sabawan ko. Hanap tayo ulit ng isda. Kaunting tiyaga lang mga kapaders. Oras ngayon palan, alas otso palaang. Na ito, mag-asawang taligbago. Susungkitin ko muna, ating dudubulin mga kapaders. Mm-hmm, huli kayo parehas. Mas malaking isang taligbago, siguro ko iyan ang lalaki. Itong isang malapit sa pana, sa kulata, yan ang babae, medyo maliit. Awang kulaan kung talagang mag-asawa yan. Bali, dalawang taligbago, salamat na naman. Meron tayong pandaradagdag pambigas. Hanap tayo, sana mayroon pang kasamahan. Naroon sa butas, may nakasuot. Anong isdain? Uy, gurayan! Mm-hmm, lagata ka dyan. Malaki na rin ito mga kapaders. Labas! Di ka dyan mga kabunot. Kwartang linaw na ito. Estimate ko mga kalating kilo ito mga kapaders. Gurayan ito kung tawag sa amin. Awan ko lang sa ibang lugar kung tawag nyo dito. Pasabi dito sa amin, one thirty ang kilo. Masarap din itong sinabawan kahit anong luto. Na ito sa butas mga kapaders. Susungkitin ko, malaking pugitan na naman. Pagkakataon ito ngayon. Ayan, lumabas din mga kapaders. Kaya lang, yung silbata nakatagka sa kanyang katawan. Malakas talaga ang pugita kahit may pana nakatagka sa katawan niya. Ayan, pilit inilabas mga kapaders kasama yung stingless. Ayan yung silbatana, nakatagka sa kanyang katawan. Bali wala talaga sa malaking pugita kahit may stingless ang kanyang katawan. Ayun, silbatana, dala mga kapaders, sige gapang. Nagsinyas naman ako kay Kadivers Ingo. Siya ang malikot mga kapaders, siya ang pusuan dyan sa malaking pugita. Ayan, kinuha yung salbatana niya mga kapaders. Mag-iingat ka dyan, mas malaki ang pugita niya doon sa isang gabi ating nahuli. Yun ay mahigit lang dos kilos, mas malaki yan. Estimate ko mga kapaders, baka ito mga apat na kilo, susubra pa. May huli na rin isda si Kadivers Ingo, ayun, malaking surahan. Sige, ingat ka dyan ha, gitikin mo na yan. Huwag kang mapaya po sa baraso, kahit sa mukha mo. At panakalikit siya sa mukha ng tao, delikado yan. Sige, patayin mo na yan, kunting ingat lang. Ari mo na naman bukas pamigas yan. Another one seventy ang kilo, big na yan, bagay ang kalaki. At na ito pa sa butas, malaking balangitan. Mm-hmm. Or igat kung tawag sa ibang lugar. Aroy, nakatanggal pa. Mm-hmm. Ating inulit mga kapaders. Di ka dyan makakabunot. Na ito, nakalabas na rin. Nagpipilit sumuot ang buntot sa mga butas ng bato. At ah, hindi ka dyan makakasuot. Hihilahin kita pataas. Mayroon naman bukas tayong daingin. Uminit lamang bukas ang panahon para ito madaing natin. Aroy, nakabunot pa. Mm-hmm. Di ka na dyan makakatakas. Huwag lang makapunit uli mga kapaders. Ayan, sobrang tapang ito mga kapaders. Nagpipilit makatakas, pati sting sa pana ko yung kinakagat-kagat mga kapaders. Matapang talaga ito. Bali dalawa ito, yung isang kasamahan ito naroon sa butas. Siguro ko ito yung lalaki mga kapaders kaya matapang. At baka yung naroon sa butas, babae yun. Ito lalaki yata ito, matapang na maigi. Yan, sige kat ang stings mga kapaders, nagpipilit makatakas. Dito nga pala sa amin ang kilo na ito pag sariwa, eighty.
Hanapin natin yung kasawa ng balangitan na yun. Nahanap kaya yun. Malakas kaya ang agos. Siging awad na ako sa agos. Na ito, mm-hmm, timbungan, pandaradagdag. Matesting ako bukas pagluto na ito sa sabawan ko kasama ng alatan. Nasaan na kayong bahurang iyon, yung may balangitan? Andito, may nakasuot sa butas. Anong isdain kaya ito? Sungkitin ko muna. Uy, lapu-lapu mga kapaders. Sibungin. Mm-hmm, yari ka na naman. Tinama sa may parting hasangan. Ayan, sige dugo ng mga kapaders. Salamat na naman, Lord. Hanap pa tayo. Na ito pa, nukos or pusit. Mm-hmm, pambinta ka na naman, pambigas. Sa susunod na tayo maluto ng ganitong nukos, pang kalamares, pambinta muna para makarimo tayo ng pambigas. At delikadong malakas ang dagat. Oy, na ito na mga kapaders. Butit na sumpungan ko uli. Ba ito yung kasawa ng balangitan. Papanayo sa gitna ng katawan. Mm-hmm, huli ka dyan. Huwag sanang makabunot. Ayan ay, nakabot mga kapaders. Nanlabo ng butas. Nahana kaya iyon. Huwag sana maglabas sa butas. Andito lang yun, naglalabo ng butas mga kapaders. Na ito yung ulo. Papanain ko. Mm-hmm, huli. Ay, nakabulot na naman. Na ito. Mm-hmm, lagata ka na naman dyan. Sigurado na yata ito. Dito mga kabunot, ating hilahin palabas. Labas. Sige, makipaghilan ako sa iyo. Sige, huwag kang lumabas. Sinong masasaktan? Lalabas, lalabas ka din. Nakasabid kaya ang buntot dun sa kabilang butas. Hihilahin ko mga kapaders. Mm, sige. Labas. Tiko ang pana ko mga kapaders. Sige, labas. Mm, nalabas ka din pala dyan. Bali dalawa natin daingin bukas na umaga. Mag-asawang balangitan. Ito, namimilipit mga kapaders. At tiko na ang pana ko, lalong titikuin pa na ito. Nahanap kayong kasamahan ko ay naroon sa unahan. Akin lalapitan mga kapaders, mapatulong ako paggitik na ito. Buti sila at ang pana nila, salbatana, akin disima. Malapit na ako sa dalawa at para mapatay na rin itong mga kapaders at para mailagay ng sinaya. Huwag ka na magparapirsa, di ka na dyan mga kabunot. Talagang nakabunot pa talaga mga kapaders. Papanain namin uli. Mm-hmm, huli ka na. Sige yan, sige, panain ninyo. Ating pagtutulungan ito para mabilis mahuli. Sige, labalawin nyo ng pana. Sige, yung parting ulong yan. Yung may sentido, sige. Ay, malayang patama. Ayan. Sige. Ay, malayang tama. Sentido, yun, sige. Labo-labuhin ninyo. Yan, sentido, huwag yung sa may bibig. At para hindi makabunot, buhay pa yan. Sabit pa sa stainless ang pana ko ang mga buntot. Ayan, masama ng tama mga kapader. Sige, bugbog sarado sa amin tong balangitan na ito. Mas malaki ito sa isa kanina. Tuwa na naman bukas si mama na ito. Dalawang kanyang daingin. Mag-init lang ba bukas ang panahon para ito maidaing na naman. Pandagdag na naman ito dun sa mga unang nahuli natin. Dinaing ni mama nung nakaraang araw. Siya nga pala mga kapaders, dun sa isang in-upload ko. Sa mga nagtatanong po dyan, ang tuyo na ito per piraso three hundred, pero pag sariwa eighty ang kilo. Sa mga gustong bumili dyan ng ganitong tuyong balangitan, P M lang po kayo sa aking Facebook page at pakipollow na rin po. Ang pangalan ng aking page ay Father and Son Vlog din. Ayan, paspas ng kapana, si Kadevers Ingo, si Kadevers Rico mga kapaders. At yung palak na nakatagka sa ulo ng balangitan.
Patay na ito mga kapaders, bugbog sarado sa amin. Ayan, puro ulo ang tama. Tama lang yan para sigurado. At pag ito buhay, pag ito kinamay, delikado, makakadisgrasya ito ng kamay. Tama na, siya na yata yan. Tatanggalin ko ng pana, ilagay ko na sa sinaya. Ayos naman mga kapaders, nakadalawang balik na tayong daingin bukas na umaga. Hanap tayong isda. Naroon, bukaw. Ito ang favorite ulam ko. Masarap itong ganga sa suka. Mm-hmm, huli ka dyan. Sana madagdagan pa ito para madaluhan at para marami ang aking pang-ulam bukas. Ganga sa suka, masarap na ito. Tapos may kasama luya, sibuyas, bawang, magic sarap. Ayos na yon, salap na. Maghahanap na naman tayo ng isda, konting tiyaga-tiyaga lang. Naroon, nakadapa. Isdang may balbas, timbungan. Yung isang klaseng timbungan ito. Mm-hmm, giti ka dyan. Pandaradagdag. Hanapan pa natin ng kasamahan, baka mayroon pa. Na ito, kunutin mga kapaders. Ayan, musi. Kung tawag sa amin ay buktit dito sa Quezon. Ayan, parang payat mga kapaders. Hindi ko man ito kukuhain. Masarap sana itong inihaw o kaya kunot. Maliit ang katawan mga kapaders, payat. Sige, maglangoy ka na ng malayo. Ito ang magandang bola, papalubuhin muna. Naroon, nukos. Malayo pa lang ako, nakita ko agad mga kapaders. Sige lang ipapalayo sa atin. Ating bibilisan ng langoy para makarating tayo kaagad. Ayan na. Mm-hmm, namuti ang kabaak. Nukos or pusit. Sa bawat lugar, iba't ibang pangalan tawag dito. Dito talaga sa amin sa Quezon, talagang tunay na pangalan dito, nukos. Awan ko lang po sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Hanap tayo rin ng isda. Naroon, malaking likuan or samaral mga kapaders. Ay, napakaamo lang na ito. Papasigurin ko pa na. Mm-hmm, giti ka dyan, sintido ang tama. Estimate na ng mga kapaders, isang kilo ito. Dito lang isang piraso, sulit ng pambigas. Mura lang ito sa amin, one thirty ang kilo. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasama yung samaral na yun. Oh, na ito, pang ulam, masarap tong gataan. Mm-hmm, nakabunot. Oh, sasalubong sa akin. Un, huli ka ngayon. Oh, presado mga kapaders, mm, nabitaw ang kulugod ay hamal yan, wala na pati, na na kaya yun. Sayang yun, ay na ito, hindi nakalayo. Mm-hmm, huli ka na dyan. Sulpanet or sulay bagyo kung tawag sa amin. Masarap itong adobo sa gata mga kapaders, liputok laang. Pag kayo nakatikim na ito, lahat ng problema tanggal sa inyo. Naroon pa, nukos na naman, malaki ito mga kapaders, atin lalapitan. Maagos kayang maigi, kaya kami nahihirapan. Mm-hmm, lagatak ka na naman dyan. Ari malaking huling nukos mga kapaders. Iba talaga pag maliwanag ang flashlight pag online, nadaraw ang nukos kahit malayo ka. Hanap na naman tayong isda. Naroon, bibiya, sige langoy. Oy, sumuot ka lang.
Mm-hmm, huli ka na naman. Malaki ito, parang surahan na rin kalaki mga kapaders. Masarap itong inihaw, lalo ulaman ay kanggos na nilaga o kaya kamuting nilaga. Pero ang dabis ditong iulam, saging nilabon, yung saba. Hanap tayo ulit na naman. Kunting tiyaga lang. Naroon pa, bibiya uli, ortibos, isdang lipstikan, laging nakaayusan. Andito sa kabilang butas. Nahanap kayang ulo na ito. Na ito, mm-hmm, dinuplasan pa. Hanapin ko ulit, nahanap kaya yun. Saan kaya pumunta yung bibiyang iyon? Dito sa kabilang butas, ating iikutan. Wala dito. Nahan kaya iyon? Pinahihirapan pa ako na itong hanapin ha. Na ito na mga kapaders. Oh, tumalikod pa. Mm-hmm, huli ka na dyan. Di ka na makakatakas. Bibiya uli, pang-ihaw na naman bukas. Hanap tayo uli ng isda na naman. Pakita lang kayo sa akin. Na ito, surahan, nakalabas sa butas. Nakahayo lang mga kapaders. Ito magandang panain pag nakalabas sa butas. Papasiguruhin ko uli. Mm-hmm, huli ka na naman dyan. Surahan uli. Pandaradagdag naman ito bukas na umaga. Pambinta, pambigas na naman. Nakabunot pa. Mm-hmm, sala. Yun, inugtulan. Mm-hmm, huli ka na. Na ito pa, bibiya na naman. Mm-hmm, tigi-isa kami mag-anak ng bibiya, pang-ihaw bukas. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Isang dive lang tayo. Malakas na ang dagat. Na ito na mga kapaders, yung aming huli. Sa unang dive lang yan. Isang dive lang kami mga kapaders at malakas na ang dagat. Naapaw man dagat sa bangka namin. Bangka kaya namin maliit laang. Kaya pag malakas lakas, hirap ng bangka namin. Yung unang salin sa styro mga kapaders, yan ang huli ni Kadivers Rico. Tapos itong susunod, huli ni Kadivers Ingo. Ayan, tiyatanggal ang pit sa sinaya mga kapaders para maisalin na. Para mabilis maitaktak. At yung sa akin na sinay, nasa unahan pa, hindi pa naisalin. Naroon yung malaking pugita, saka yung dalawang balangita na mag-asawa. Siya nga pala mga kapaders, lubos nga ako nagpasalamat sa ating Panginoon Diyos, pati na rin sa ating karagatan kahit para paano may isda pa rin. Salamat Lord sa biyaya mo na pinagkaloob mo sa aming apat na naman. Sigurado bukas na naman may pambigas na naman kami. Ito yung huli ko mga kapaders. Ayan, tiyatanggal na rin ang puwit ng sinaya. Bilis-bilis ang kilos at malakas ang dagat, baka tayo malubog na naman. At anong isang gabi nalubog na tayo, baka tayo madublihan pa dito sa kalautan. Malayo pa naman ang tabi ating lalanguyin na naman. Kilos lalaki, hindi kilos babae. Sige, dadali at malakas ang dagat. Naroon yung pugita mga kapaders. So, sige, angatin mo yung pugita. Itaas mo. Sige, dadali ng kilos. Ayun, dalawang balangitan mga kapaders. Ang laki ng balangitan. Tuwa sa aking nanay na naman. Pag dinaing yan, malapad na naman iyan. Sige, angatin mo yung malaking pugita. Yan. Sa ulo ang hawak, sa ulo. Yan. Ay mga kapaders, ang laki. Uy, kwartan linoy bukas na umaga, pambigas. Abang-abang lang bukas pagtimbang na ito. Na ito na mga kapaders, magandang umaga sa inyo lahat. Ay, ito, malaking surahan. Saka mga bitilya, mga snapper.
Ay ito pa oh, mga kapaders, malaking pugita, saka balatan yung ating nakuha. Naroon pa sa planggana yung mga lapu-lapu, saka yung tibugok, pusit. Na ito pa balangitan or igat, saka sulpanit. Daingin yan ngayon mga kapaders. Kaya lang medyo makulimlim ang panahon, hindi ata masikat ang araw mamaya. Na ito, timbang ng bitilya. Ayan, mahigit city kilos. Tapos ito ang sunod mga kapaders, malaking surahan kasama ang lapu-lapu, saka nukos. Sige, timbangin na yan. Kung mailang kilo man yan lapu-lapu namin, saka isurahan, nakasamahan.
Ay? Hindi, hindi pa man yata yun.
Di pa yun, mamaya pa yun.
Mamaya pa yun. Alas sais pa ang labas dun sa...
Uy, size image
Sa city.
Ah, alas sais palabas dun sa ospital?
mga kapaders. Yung lapu-lapu kasama ang surahan. Ito pugita malaki. Ilang kilo kaya? Three city mga kapaders. Yung nakaraan, dusutso laang. Mas malaki ito dun sa una. At na ito pa, malaking kuha pa mga kapaders. Ayan, mayroong nagbili. Uno dos, yung aming inipon-ipon na kuha pa yan. Ang kilo eight hundred nagtawad. Kaya seven fifty na laang. Ito na pala mga kapaders, yung aming kabintahan at lahat, two thousand eight hundred twenty-five. Ang gastos naman ay five hundred twenty-two. Ang natira, two thousand three hundred three. Divide five, bawat isa four sixty ang partihan. Ayos na ito, meron tayo pang dalawang kilong bigas. At yung sobrang sukli, panday presto sa panggatas, pambiling swak. Salamat ulit Lord na marami, may pambigas na naman kami ngayon. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. Abang-abang sa ating susunod na adventure. God bless. Ingat po ka lagi dyan. Siya nga pala doon sa kapabati ngayon, July six. Happy birthday po sa iyo, policeman. Ingat po kayo lagi dyan. Sana maraming birthday pa dumating sa iyo. Happy birthday po sa iyo. Happy links po sa inyong lahat.